Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Lagta, nagdiriwang na nga ang mga kasamahan nito ngang si uh, Princess sa loob nga ng piitan dahil nga ang kanilang si Princess ay makakalaya na at tuwang-tuwa naman ngayon si uh, Bane dahil nga nakita niya ang tunay na kabutihan ng isang princess na ngayon nga ay talaga namang uh, sinabi nga niya na hindi siya nararapat na nandoon sa loob nga ng piitan dahil napakabuti niyang bata at napakabuti ng kanyang puso, kung kaya't ngayon lahat sila ay nagsiselebrate na dahil nga sa kanyang nalalapit na paglaya. At dito nga ay nasabi ni Bane na ikaw pa lang ang nagsabi ng katotohanan sa lahat-lahat ng napasok nga sa loob ng piitan dahil nga itong si Princess ay nagsasabi ng katotohanan, habang ito namang si uh, Busoy ay umamin na nga sa katotohanan wala talagang kasalanan itong ngang si uh, uh, Princess dahil nga sinuhulan lamang siya or tinakot siya ng isa sa mga pulis na nag-imbestiga sa kanya na ito ngang si uh, Divina ang siyang dahilan ng lahat at siya rin ang nagbayad sa isang pulis para nga idiin ito ngang si Princess at nang maikulong nga ito para mawala na sa landas nito ngang si Libby. At ngayon ay umabot na rin sa kaalaman nga nito ngang si uh, Charlene ang katotohanan ito pa lang si uh, Libby ang siyang may kasalanan sa lahat-lahat nga ng nangyari dito nga kay Princess. At ngayon ay uh, nasaktan nga nitong si uh, Charlene ang kanyang anak-anakang si Levi na ngayon nga ay uh, bumantad na sa kanila ang katotohanang pineki niya ang pagkidnap sa kanya. At ngayon ay magpapaimbestiga ito nga uh, si Charlene kasama nga si Raymond upang malaman ang katotohanan at kung sino ang kasabwat at nasa likod nga ng uh, ginawang uh, peking pagkidnap nito ngang si Libby sa kanyang sarili, dahil alam naman nito ngang si Raymond at ni Charlene na hindi ito magagawa ni Libby nang walang taong nasa likod niya. Kung kaya't dito nga, ano kaya ngayon ang gagawin nito ngang si Divina ngayong malalaman na at nalaman na ang katotohanan ngayon? Si Libby kaya ang siyang uh, mapasok sa loob ng piitan habang itong si Princess ay lalabas na at siya naman ngayon ang papalit sa loob nga ng kulungan. Kaya napakarami pa nating dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa Prinsesa ng City Jail. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!